Hello po mga kababayan, dito na naman tayo. Pag-usapan lang natin itong inalmahan ng isa sa mga prosecutor po ng House. Kasi itong si Senator Migz Zubiri naman kasi <laughs> sabi niya daw, kumbaga, witch hunt lamang po itong impeachment complaint laban kay VP Sara. Papanoorin po natin siya at then magre-react po tayo. Ito.
It's very unbecoming of a senator judge in an impeachment trial to say that the impeachment complaint and the trial is a witch hunt. Hindi dapat nanggagaling yon sa isang senator judge who are expected to receive the evidence with impartiality.
Hindi na napigilan ni Iloilo 3rd District Representative Lawrence Defensor, isang House prosecutor, na punahin si Senator Juan Miguel Zubiri sa naging pahayag nito kaugnay ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Naniniwala ang Senator Judge na isang witch hunt ang impeachment para matanggal ang isang itinuturing na katunggali para sa halalan 2028. Gayunman, isasantabi umano nito ang pagkiling dahil kailangang sundin ang proseso.
Of course, I have some biases. I think that it is a witch hunt because they want to remove her from public service para yung iba makaupo at yung iba ay mawawala ng kandidato na kalaban.
Hindi ba? Agree naman po tayo dyan, di ba? Gusto lang naman nilang tanggalin si VP Sara kung ano-ano pang paikot-ikot ginagawa nyo, eh, obvious naman na kayo. Kaya nga, again, pupuntahan natin yung tatlong article of impeachment. Tingnan natin, baka meron tayong makita doon, ha?
Pagdating sa halalan ng 2028. But I will set that aside. I'll set my bias aside because we have to follow the process. Yan ang proseso ng konstitusyon. It cannot be changed.
Pero ayon kay Congressman Defensor, nakakabahala ang mga ganitong pahayag ng isang senator judge.
Hindi maiwasan na ma-interpret ang sinasabi nila as telegraphing a dismissal early on before the trial will start. Hindi ito witch hunt. Pakinggan muna natin yung ebidensya bago tayo magsalita. Even as a prosecutor, I did not prejudge a conviction or an acquittal.
Binatikos din ng ibang kongresista ang pahayag ni Senator Zubiri na witch hunt ang impeachment case laban kay VP Sara. Ayon kay Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na isa ring magiging House prosecutor sa paglilitis, insulto ito sa naghain ng kaso.
That's a very unfortunate comment. It's an insult to the House as the initiator of the impeachment process.
Kaya apela ng mga kongresista sa mga uupong senator judge, pigilin ang sarili sa mga binibitiwang pahayag sa publiko kaugnay ng kaso at hayaang mailatag ang ebidensya sa mga alegasyon sa pamamagitan
Ayan naman po, hindi naman ako yata agree dyan. Pigilin ha, pigilin. Eh kayo nga po ba, pinigil po ba ninyo ang mga congressman, women, na halos ipagdukdukan po nila yung mga ebidensya daw nila, yung mga complaint po nila laban kay VP Sara? Sa totoo lang po, binilog nyo na po yung ulo ng iba eh. Kasi nga po, kayo ang naglabas ng labas. Nakikita po ninyo, natatandaan po ba ninyo, meron tayong Piattos. Meron tayong mga signature daw na hindi naman nila makita. Kahit na po alam na nila mga kababayan na hindi naman pwedeng sagutin ni VP Sara dahil nga po confidential fund po ang madalas nilang tinatanong at pinagpipilitan, idinudukdok talaga na may kasalanan, ang parang pinalalabas kasi ninyo. So bago kayo magsabi, "Uy, hold muna, tigil muna, wag kayo muna magsalita, blah, blah, blah." Kayo dapat hinold nyo na o sinabihan nyo na rin yung side ninyo kasi po, ngayon, karamihan ng ibang tao, akala nila, dahil sa parang pinalalabas ninyo na si VP Sara po ay nagbulsa. Kasi sabi nyo, o binigyan si ganito, binigyan si ganyan, binayaran si ganito, hindi naman namin makita. O anong ibig nyong sabihin yun? Ang ibig nyong sabihin ni bulsa ni VP Sara yung pera. Parang ganun po ang pinalalabas ninyo. Paulit-ulit po yun, paulit-ulit pa yun. Ginagawa na nga ng joke yun eh, na oh, may Piattos muna tayo dito, may Piattos doon, may another Piattos dito. Di ba? Paulit-ulit kayo eh. Pero hanggang confidential fund naman kayo. Di ba? At puntahan natin mamaya, hindi ba na-realize nyo na na kung talagang si VP Sara ay hindi maayos maggastos ng pera ng gobyerno, bakit po siya mayroong unmodified ba yun? Opinion. Unmodified ba yun kung tama ako? 3 years in a row. Sino po? Kayo naman po mag-volunteer. Pakita nyo naman po yung inyong mga confidential fund. Yung mga ginastos po ninyo. Kasi pinag-iinitan nyo nga yung si VP Sara. Kaya nga, sininggil po ninyo si VP Sara. Pero okay lang sa inyo, di ba? Okay lang sa inyo na itanim sa isipan ng taong bayan dahil yan na po ang batikos sa amin ngayon eh. O nasaan si Sara Lustay? Anong nilustay po niya? Kung mismong ang COA ang nagsasabing maayos siyang gumamit ng pera ng gobyerno, kayo po ba, kaya niyo ba yan? Kaya niyo bang patunayan na kayo ay maayos gumamit ng pera ng gobyerno?
'Di ba? So patuloy po tayo. Kaya sinasabi nila, i-hold hold daw kumbaga yung mga sinasabi.
Ng isang paglilitis.
Kaya nga ang hinihingi sa mga senador ay simulan kaagad yung trial. No, wag yung nagbibigay na ng hatol publicly, hindi pa nga nagsisimula yung trial.
Uulitin ko po, kayo na po, yung side po ninyo naghatol na long time ago. Kaya nga po ang biro nila, nilustay ni Sara. Sino po ang nagbigay niyan? Hindi po ba ang side ninyo, ng side ng prosecutor? Yung mga quad-quadcom na yan. O ano nang gagawin ninyo ngayon? Na nasabi na ng COA na maayos siyang gumasta. Pati yung sinasabi ninyo na binabayaran ni VP Sara na hindi naman ninyo malocate. As if na hindi ninyo alam talaga, parang wala kayong kaalam-alam na ang confidential fund ginagamit sa confidential informant, in confidential informant meaning do not let my name out there or I will be killed. Para naman, ginaganyan, parang tinatanga yung mga tao eh. So tuloy.
Ayaw pa nilang simulan yung trial.
Well, I think we have to hunt for the truth, no? We have to hunt for accountability. We have to hunt for transparency, no?
Samantala, maging ang Palace Press Officer hindi na rin napigilang maglabas ng saloobin sa naging pahayag ni Senator Zubiri.
Witch hunt ang sinasabi nila tungkol sa impeachment trial, ni hindi pa nga po nakakapag-start ng trial. So parang isang judge na nagsabing hindi na siya guilty habang hindi pa dinidinig ang anumang ebidensya.
Kasabay naman nito ay binigyang diin ni Castro na walang kinalaman ng Malacañang sa impeachment trial ni VP Sara. Pero ang paninindigan ni VP Sara, obvious o kitang-kita kung papaano nakakuha ng mga walang batayang paratang laban sa kanya ang Kamara. Sa pamamagitan umano ito ng budget hearing noong 2024, gayon din ang pagdinig ng House Good Government and Public Accountability laban sa kanyang tanggapan at Department of Education.
Ang witch hunt, well, obvious naman na, no? Makita ninyo dito. Unang-una, makikita ninyo nung budget hearing last year, no? Na ang lahat ng tanong nila ay tungkol sa confidential funds lang. Meron lang silang inutusan na magtanong konti about sa budget proposal ng OVP na wala namang confidential funds, pero lahat ng tanong nakikita nyo, nagbabasa sila ng script at lahat yon confidential funds. Dahil doon nila kinukuha yung information nila na pang-atake at ngayon nalaman natin doon din pala nila kukunin yung information nila para sa impeachment.
Kasalukuyan pang nakabinbin ang impeachment proceeding.
O, hindi ba? Nag-start kayo sa budget hearing. Yun na, hinahunting na ninyo, alin ba itong magagamit dito. Parang ganon, di ba natandaan ninyo si Stella Quimbo, nadulas pa nga eh, stick to the plan.
Eh, si Stella Quimbo, mukhang nadulas doon at parang inaatim pa niya na sabihin, sinabi na nga niya na hindi ko sinabi yan. Hindi ko sinabing stick to the plan. Mabuti si VP Sara, mabilis, may video, pakita natin ang video kung hindi nga sinabi ni Stella Quimbo na stick to the plan. So yun, nalaman natin talagang meron kayong kumbaga plano na take VP Sara out of the equation para kayo ay walang kalaban pagdating ng 2028. Katulad na rin ng sinabi ni Senator Migz Zubiri. Di ba?
Laban kay VP Sara at inaasahang muling magre-reconvene ang Senate Impeachment Court kasunod ng pagbubukas ng sesyon ng 20th Congress sa July 28.
Bayan, puntahan po natin itong, gusto ko lang puntahan, bakit ba ito na, para sa akin, I tend to agree na ito po ay impeachment complaint kay VP Sara ay witch hunt. Puntahan po natin itong verified complaint for impeachment. Basahin po natin yung at least tatlo lamang. Ito daw po yung kauna-unahan nilang reklamo. Ayun na po ang magbasa ng ano ha, ng ibang ano sabi dito. Respondent betrayed the public trust. Committed culpable violation of the Constitution and or committed high crimes. High, high crime in contracting yan. In plotting yan. At or assassinate the incumbent blank, blank, blank. Bongbong, Liza, and Tambaloslos. Yan po ang kanilang una, number one. Bakit nila sinasabi yan? Dahil po sa sinabi ni VP Sara nung ano siya, nagsinabi niya, kapag ako'y nawala, itong tatlong ito ay mawawala din. Kaya nga po, may crime na po bang nangyari? Kaya nga po, hinahanapan sila ng, tawag doon, statement of ultimate fact. Hinahanapan sila ni Cong Marcoleta. Nasaan po ang statement of ultimate facts. Yung bang talagang solid na support. Nasaan ang ginawa? Nasaan dito? Anong nagawa na ba ito o salita lang? Bibigyan natin po ng ano, ng akin lang. Sa akin lang, ha? Hindi ako abogado. Sabihin na natin hindi ko siya naintindihan. Yung ba, ito kasi ito, nanggaling po kasi ito doon sa sinabi ni VP Sara. Once again, na pag ako'y nawala, itong tatlo nito ay mawawala. Bakit po siya dumating sa panahon na yun? Bakit po siya nakarating dyan? Nakarating siya dyan, one. Unang-una, yung ginawa, tinanggal ninyo ang trusted security detail ni VP Sara. Remember, pangalawa, yung trusted detail security ni VP Sara ay kilala na niya panahon pa yata ng mayor si Tatay Diggs. Dahil kailangan mo na yung mga nakapalibot sa iyo ay ikaw mismo ang nakakasabing may tiwala ka talaga. Iyon ang tinanggal ninyo. Ang ginawa nyo, pinalitan ninyo na hindi naman niya kilala. So, ano yun? Di ba? That's first. Tapos, ang ginagawa ninyo, pinapalit-palit ninyo, dagdag, alis, dagdag, alis. Di ba? Pangalawa, bakit kini-casing na ang bahay ni VP Sara? Baka sakali lang nakakalimutan ninyo yung mga lustay-lustay Sara dyan eh. Pangalawa, kini-casing na ang bahay ni VP Sara. Sinabi mismo ni VP Sara yan. Pangalawa, diba? Hindi siya nagdadaldal. Pinababayaan niya, nakipag-usap siya na maayos. Kung ayaw niyo akong bigyan ng security detail, bahala, wag niyo na lang akong bigyan. Kasi mahirap pong tumanggap, di ba, ng security na hindi naman ikaw ang pumili. Na hindi mo naman, di ba, anong gusto ninyo, papalitan ninyo ng security na mapapabayaan si VP Sara? Pangatlo, ginawa ninyo, nang lalabas siya ng bansa kasama yung kanyang pamilya at ang minor, ipinakalat ninyo, pinakalat ninyo sa media yung kanyang video na kasama niya yung kanyang minor. Siguro sabi niyo, "Oy, ano naman?" Kaya lang po ang problema, yung area daw na yon ay hindi for public consumption. Dapat po yun ay hindi napupunta sa public. Pangapat, pinadetain ninyo or kinontempt ninyo yung kanyang staff, si Attorney Zulueta, na walang kalatoy-latoy na pag-contempt.
Dahil lamang na sinabi niya sa COA, whatever it was, pero wala po talagang kalatoy-latoy at ang nagpa-contempt pa ay yung ina-allege na supporter ng tigabundok. Supporter ng komunista, o baka sila ay komunista. Pagkatapos ninyong i-contempt, sunod-sunod ito eh. Pagkatapos ninyong i-contempt, i-dinetain ninyo at hindi pa kayo na, ano, na talagang tinuurot niyo talaga ng husto eh. Inuurot niyo ng husto si VP Sara eh. Hindi pa kayo nakontento dyan, abay ililipat pa ninyo sa women detention. Kung yan man ang tawag dyan. Napaka grabe po ang ginawa ninyo. Ngayon, siguro nag-outburst na po si VP Sara. Mayroong pinanggalingan pero walang krimen for me ang naganap. Kahit sino naman, Diyos ko po naman, inilagay ninyo ang VP dyan sa ganyang sobrang boiling water na, di ba? At siguro nasabi niya dahil alam niya, dahil may intel siya, kaya niya sinabi yan kasi ang dami niyong ginawa. Tinanggalan niyo ng ano, tinanggalan ng trusted in security detail, kung ano-anong ginawa ninyo kay VP Sara. Tapos ina-casing pa yung kanyang bahay. Pagkatapos, kung ano-ano nang ginagawa ninyo, Diyos ko po, talagang sinusubukan ninyo kung hanggang saan magtitimpi ang VP Sara. Nag-outburst siya. Siguro baka alam niya na baka mamaya meron siyang nasagap. Hindi natin alam yan. Ako naman ay haka-haka ko lang ito. Baka mamaya meron siyang nasagap na kasi nga ikaw ay hadlang sa kanilang pag-stay sa kanilang power at ayaw kanilang makalaban sa 2028 either, di ba? Meron ding banta sa kanya. We never know bakit niya nasabi yan. Pangalawa, ito daw po, confidential fund, graft and corruption. Kita mo, pinakalat niyo ito eh. Hanggang nasa labas ito eh. Pinakalat niyo ito eh. Inano niyo na eh. Ikinonvict niyo nga si VP Sara eh. Kalat na kalat ito. Kaya nga ang tawag sa kanya eh, lustay eh, di ba? Wala naman silang maipakita. Yeah, kaya nga hanggang sa confidential lang sila. Why? Wala po silang ibang makuhang other na talagang si VP Sara ay hindi maayos gumamit ng pera. So sa confidential sila pumunta. Why? Kasi nga po, nasasabi nila sa taong bayan na, "Oh, tingnan mo, oh, may binayaran, hindi naman namin makita, wala naman tunay na tao, oh." Oh, parang yung pinalalabas na ibinulsa. Kaya tuloy yung ibang tao na dahil nga sinusuportahan din kayo, Na paniwalang paniwala. So panlilinlang yung ginawa nyo. Why? Dito, cross, betrayal public trust, blah, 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 corruption, misuse and malversation of confidential fund, appropriate to the office of the Vice President, of blah, blah, blah. Bakit po siya, 3 years in a row, mayroon po siyang magandang report from COA? Unmodified opinion. Bakit po nasasabi ng COA na maayos siyang gumastos ng pera, yet kayo na gusto ninyong mawala si VP Sara, nakahanap kayo ng malversation, corruption? Saan? Bakit siya 3 years in a row maayos gumamit ng pera ng bayan? Ito pa, itong number 3. Mag-ingat kayo dito. Yung sinasabi ninyong bribery, naaalala ko si VP Sara noon, sinasabi niya nung siya ay talagang frustrated na frustrated na, "Sinabi mo sa akin, binigyan mo ako ng pera, ang sabi mo sa akin, ibigay sa mga employees, and that's what I did." Di ba? Natandaan ninyo po yung frustrated ni VP Sara, sinabi niya, "You gave me the money and you told me, binigay mo sa akin, ang sabi mo sa akin, ibigay sa employees, and that's what I did." Tapos nagkaroon ng biglang may bribery daw. Tapos nagkaroon sila ng mga kuno witnesses na binayaran daw ni VP Sara. You have to remember, nang sabi ni VP Sara, "Mayroon akong handwritten na galing sa'yo." Sino yon? Kung di ako nagkakamali, asawa ni Bongbong, si Liza. Parang ganon ha, kung correct yung aking recollection. Mayroon daw handwritten. Di ko alam kung yung handwritten na yun ay instruction. At meron pa siyang, kumbagang may video pa na hindi naman si asawa ni Marcos ang nandoon, pero iba yata. Ingat kayo dyan. Baka ito, article number 3, sa inyo lumagapak. Hindi corrupt si VP Sara. There's just no way na ipipin down nyo ito kay VP Sara. Nabigay na. Saan manggagaling naman yung pera na ipamimigay niyan? Di ba? Ba't naman siya mamimigay ng pera? May nagbigay ng pera sa kanya para ibigay sa employees. And that's what she did, sabi niya. Pagkatapos babalikan ninyo na merong bribery.
Sinisilo. Tulad na lang ng pagbibigay ng 125 million na confidential fund kuno na galing si Bongbong Marcos naman ang baka galing sa contingency plan niya yun o kung saan. Pero sila ang nagbigay kay VP Sara. Ba't hindi ninyo tanungin yun? Hindi. Binigay ninyo kay VP Sara at si VP Sara lamang ang inyong hinahabol. Ang isa pa, ibinigay ninyo Disyembre na. Meron lang siyang ilang araw para magastos yun. Hindi ba ganun ang goal, di ba? But the end of the day, the end of the year, kailangan gastusin mo yung dapat mong gastusin. Nakaka-PI talaga kayo. So mga kababayan, yan lang. Kaya nga sabi ko na itong ginagawa ninyo, magbabackfire ito sa inyo eh. Dahil ang ginagawan po ninyo ng katarantaduhan na ito ay ang taong matino. Kaya nyo lang gusto talagang uulit-ulit-ulitin ko ito. Gusto nyo lang maipasok sa dyan sa hawla ng impeachment court para itapon ninyo ng itapon lahat na pati kitchen sink sa kay VP Sara. Kasi nga po, yun talaga naman, hindi kayo yung makatarungan, gusto ninyo ng hustisya, gusto ninyong panagutin, that's BS. Kasi kung gusto ninyong panagutin, hindi dyan sa impeachment, sa korte. Gusto nyo lang dyan sa impeachment court kasi ang talaga namang habol ninyo ay mawalan kayo ng kalaban sa 2028, which is BS, kasi nga po, tinatanggalan ninyo ng karapatan ang taong bayan na mamili ng kanilang leaders. Tinatanggal nyo yan sa amin. Gusto nyo isaksak ninyo sa lalamunan namin kayo. We don't want you, we don't love you, we will never love you. But we still have a chance. Magbago kayo. Balik ninyo si PRRD papunta dito sa Pilipinas. Yun lang po. Maraming salamat.